Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit kami sa Vera Settings, Vermosa. Yan, dito sa Dasmariñas, Cavite. So for this video naman po, so bike check naman natin. Dati kasi naka rigid MTB, ngayon naka road bike na, no? Sana all naka aero road bike ni Idol Jose Mari De Guzman. Yan, so check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid MTB. Kaya mag-start na tayo guys. So Idol Jose Marino, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, kailan ka nagkaroon ng aero road bike?
Nung last month lang po. Kasi may kwento po yan, actually. So, rigid MTB, naswap sa isang road bike. Tapos, yung mabait ko pong tito, shout out po kay Tito Carter. Ipa-sponsor po siya ng group set at saka wheel set. So, yung ending, sabi niya po, iswap ko daw sa magandang frame set at saka cockpit yung bike ko. So, naswap ko. Tapos, ayan na po, napabuo na.
So ito na yun, no? Kailan nga ulit yun? 2 months ago ba yun?
Mga 1.5.
Ah, 1.5. Kasi nung nasa Noco Bike Shop, ayun, pina-assemble dito sa bike shop namin sa Bike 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 Imus, no? Kailan ba yun? Kailan pala yun? Siguro last month na yun, no?
Mga ganun na.
Yan. Kaya nakita ko na, yun ang first time ko nakita na naka aero road bike siya, no? So next question naman, Idol, saan mo na i-ride to? Itong aero road bike mo ngayon?
Actually, wala pa po akong nailo-long ride eh. Ngayon lang din po ako halos nakalabas eh, kasi po na-accident po ako eh.
Anong aksidente? Ah, yung nandun sa baba mo, nangyari dyan?
Ano, hindi ko po kasi po masyado gamay. Tapos, may tumawid na aso. Alam niyo na po. Ayan, sumemplang po ako.
Ah, yun ang nangyari dun, ano? Pero ano, kapag nagkaroon ka ng time, syempre may pasok ka, ano? Pag mga bakasyon ganyan, saan ang plano mo?
Actually, nakaset na po ako mag Monte Maria po sa Sembre.
Ah, sa Batangas City ba yun?
Apo, yun pa lang po yun nasa ano.
Yung schedule mo. Yan. So ito nga yung kanyang background sa kanyang aero road bike. So mag-start muna tayo sa kanyang frame set. Ito yung Mountainpeak Rexton. Yan, Mountainpeak Rexton na aero road bike frame set. Carbon fiber T700. 700C of course. Then ang particular size nito, size 47 or 470 mm. Pag 470 mm, ano ba? Small o extra small?
Di ko alam, parang extra small yata.
Small.
Hindi pa ako sure sa mga sizes ng road bike, Kuya Mav.
So pag siguro, tingin ko parang small to eh, no? Yan, tapered na.
Tapered.
Tapered yung head tube, tapos full internal cable routing, tapos pang ano to eh, Ano tawag doon? Yung treadless o kaya yung press fit yan, pang press fit na bottom bracket shell. Tapos yung seat tube na to, seat tube na to, naka-integrated to talaga kasi aero to eh. Yan sa aero seat post ng Mountain Peak, no. Then quick ano, through axle pala, I'm sorry. Through axle yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is flat mount. Yan, so yun nga, yung fork nito, aero T700 carbon fiber din na Mountain Peak, no. Proceed na tayo sa cockpit. Ano pala yung ano, yung drop bar mo?
Yung drop bar ko po ay Tropics na 36 cm, aluminum po.
37.
36 po.
36, yeah, 36 mm. <laughs> Ano to, flared hindi? Hindi flared, no.
Hindi po.
Yan, next naman, ano ba yung sa bar tape naman?
Bar tape na nakita ko lang po sa Shopee, nakalimutan ko po yung brand.
Unbranded, no? Yan, parang ano, no? Parang ano ng eas, no? Snake skin.
Sarap nga. Sarap nga hawakan eh, kaya kumapo na ko eh. Tapos mura lang din.
Magkano ba bilhin mo dyan?
119 lang po.
Wow! 190 pesos. <laughs> So next naman yung stem na aluminum EC90.
Na
Ayun, may nakalagay dito, 110 mm ang haba, angle 6 degrees. Then, siyempre yung tapered headset ito, stock na Mountain Peak na sealed bearings. Then sa seat clamp nga, no, yung details ng seat clamp na Mountain Peak, yung carbon fiber T700 na Aero na may pagka-coating seat back at dual
dual.
ball clamping system. Next naman, ito kanyang saddle, ito yung tusik.
Nagaling doon. Doon pa rin yung bakas, wala pang palit.
Ay, bakas, no, na may butas sa gitna, may, ano, less lambot and less flexible, tapos steel railings. So idol, ano yung feedback mo dito sa saddle mo, idol?
Well, same comments naman po. Actually, medyo masakit nga talaga po sa puwet, makunat. Pero, siyempre, nung tumagal, pogi pa.
<laughs>
<laughs> Pero nung tumagal po, nagamay naman na po. Tsaka dito na po ako naging komportable.
Ayun, so ito nga yung feedback niya sa kanyang saddle, no. So proceed naman tayo sa drivetrain. Yung drivetrain niya 2 by ano to, 2 by 11 speed, no?
2x11.
2 by 11 speed. So may makikita na kayo na ay, <laughs> the MTB pala yun. <laughs> Ito yung combo shifter na tinatawag na STI, no. Shimano Ultegra. Wow, Shimano R8000, yummy.
R8000 po.
Kaso lang may ano, sa semplang mo, no. Yung Shimano, ay sorry. <laughs> Shimano Ultegra na 2x11 speed.
Wala yan.
Next naman ito kanyang FD na braced on. Ito yung Shimano Ultegra din na pang 2x, no. Then yung kanyang crankset, ito yung Shimano Ultegra din na 11 ano no, pang 11 speed daw, no, 5034 na compact. Yan. Na road bike RB crankset, then yung kanyang pedals pang MTB. Yan, Shimano PD ME 700. Next naman yung kanyang chin.
Din po, okay.
Shimano Ultegra din. Parang ano to, no? HG ano, 701 yata. Kasi yung 105 601 eh.
Opo.
Yun, so next naman yung kanyang ano, road bike cassette sprocket, yung Ultegra din, no? R8000. Ano to, 1134?
11:34 po.
Ayun, tama hula ko, no? 1134 na 11 speed. So next naman yung kanyang RD, Shimano Ultegra R8000 din na pang 11 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang Aero road bike. Next naman sa kanyang wheel seat <coughs>
Ano po? Paradigm, ay, tawag doon, Bontrager Paradigm Comp.
na rim seat, no?
Opo.
Ano to, pang road bike pa to, pang gravel.
Para pang gravel po ata eh, kasi wide rim eh, ayun no, labas pa nga po yung ano.
Lapad eh. Lapad, no? Ah, lapad, no? Hilo ko, lapad, no? Ayun, na ito kanyang, ito naman yung ano, pang road bike naman to, no?
Opo.
Yan, Vittoria Corsa na.
Na 25C.
So sa mga ano, no, ilang mm ba lapad nito?
Sa tingin ko po parang 30 mm lang po ata ang lalim.
Yung ano.
Yung inner width po siguro baka 30 mm or 28 mm po dapat.
Oh, kaya nag ano, hindi na mukhang 25C, no, parang ano na eh.
Parang naging 28C nga yung itsura eh.
28C na, no. Pero di ka naman nagkakaroon ng problema diyan.
Gamay-gamay pa onte. Medyo hindi pa po ako sanay sa mga road tires talaga eh.
Kasi nga galing ka sa malaking gulong eh, no.
Opo.
Ayun, yung pala yung gulong pala, Vittoria Corsa, ayun, 700 by 25C. Yung rim set mo pala, balik tayo dito. Lahat ba yan Bontrager?
Opo, Bontrager po lang.
Pati yung hubs, no?
Opo.
Yun, Paradigm Comp 25. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Yung tunog ng Bontrager, no? Parang 6 volts eh, no?
Hindi ko nga po alam kung false ba o ratchet yun eh. Hindi ko pa nakikita.
Ah, di ba? I-search ko sa internet, no? Baka may makita ko. Yan yung tunog niya, no? So, lasa lang sa kanyang brake seat. Yun nga, no? Shimano Ultegra, pang mechanical. R8000. Then sa yung pala, ano? Ay, hydraulic na pala to. I'm sorry. Fully hydraulic, <laughs> di ko sasabi. Ayan. Fully hydraulic na pala to, I'm sorry. Na Shimano Ultegra. Pero hindi na R8000 to. R8000 pa rin.
Alam, sa pag-alam ko po, R8000 po ang
Ayun, search ko nga sa internet, no. Yung fully hydraulic brakes pala to, no.
Pero baka mema-mema lang, mali-mali pa lang.
<laughs> Yun yung Shimano Ultegra na yung caliper na hydraulic. Then yung rotors, RT, ano to? RTMT 800, no? Ayan nakalagay, Japan. Ilang mm to?
160 po, front and rear.
Ah, 160, no? Tapos center lock ba to?
Opo, center.
Yan, center lock and ano to? Center lock, tapos floating. Yan, na disc brake rotors. Ayan, so Idol Jose Marie, magkano yung <coughs> total cost ito?
Secret na lang po. Actually, wala pa po kasi akong estimated cost since yung majority po ay sponsor lang at saka sa mga swap lang po nakuha.
Ayun, ayun nga guys, no? Ito yung Mountain Peak.
Ay, lusot na pala.
Yan, Mountainpeak Rexton Aero Road Bike ni Idol Jose Mari De Guzman. Yan guys, no, na-bike check na natin itong Mountainpeak Rexton Aero Road Bike ni Idol Jose Mari De Guzman. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Aero Road Bike, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shout out po kay Tito Carter. Thank you so much po na nabigyan niyo po ng sponsor po at saka siguraduhin ko po mag-iingat ako lagi at saka gagamit-gamitin ko po to. Shout out din po kay sa magulang ko na pinapayagan po ako magbike at saka shout out po sa girlfriend ko.
Wow!
Mama, dito na kay Kuya Will. Sikat na ako, TV.
<laughs>
Artista na ako!
Ayan guys, ano, salamat pala sa pag-bike check ha. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood and don't forget to subscribe to our YouTube channel. Click na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.